Tuloy-tuloy lang ang buhay, ano man ang hirap. Huwag lang mawala ng pag-asa. Kung pagkain lang ang hinahanap, meron po tayong gagawin. Mag-urban garden po tayo para meron po tayong mauulam, may lalatag sa ating hapagkainan. Huwag po patamad-tamad. Ang mahalaga ay magtanim ng magtanim. Kaya nga ang sabi ni Kuya G, tanim lang ng tanim para may aabangang aanihin. So dito, marami tayong naani na ano, malunggay leaves. At kung mapansin nyo, ang ganda na ng ating mga malunggay. Ayan. So harvest harvest lang. Kasi kailangan bawasan kasi kinakain din ng ano, tawag nito, insekto. Yung mga ano natin, malunggay, oh, tingnan nyo, oh, ganda. So ayan, oh, kita nyo, tataas, ang taas ng mga malunggay natin. Ayan. So dito, yun nga, umusbong na yung mga halaman natin. Gumanda na sila. At ayun, nakapag-ani na tayo ulit ng malunggay. Ayan, marami na tayong dahon ng malunggay. Ayan, importante ang dahon ng malunggay. At yung parte na yon, saluyot naman. Ayan, tingnan nyo, saluyot. Ito, saluyot dito. Tataas ng saluyot. Ganyan kataas ng saluyot. Ayan, halo-halo spinach. Ayan, purple, yung wild. Wild ito. So meron tayong giant. Ayan yung giant. Ito. Kapag ganin na rin tayo ng ito. Alam nyo ba ito? Yan, spinach. So, ito nga, namumulaklak na sila. At ito, gagawin natin yan, bibinhiin natin. Yan yung ating style o estilo ng pagpaparami o pagpapanatili ng mga binhi ng ating mga halaman dito sa tuktok ng building. So ito naman yung kamutehan. So makikita nyo, wala pa silang talbos. Oh, so sobrang ano, init ng mga nakaraan. Ayan. So yun nga. Lago oh, talaga. Lago nila oh. Masarap oh. Di ba? Sarap sa isda. Lago oh. Lago ngayon oh. Kaya araw-araw nating dinidiligan ang mga ito dahil nga kung hindi natin diligan ito ng isang araw, dalawang araw, nasisira po yung mga dahon. Yan, nasisira.
So, ito yung maganda kapag may urban garden. So, hindi pa natin pwedeng kunan to. Meron tayong makukuhanan ng ulam, no? Talbos-talbos. Ayan. So, meron din tayong gawid. Alam nyo ba yung gawid? Yung ginagamit sa nganga. Ayan, oh. Meron akong tanim. Ayan. Ayan. So, yun yung mga tanim natin. Sarap ng hangin, oh. Makikita yun, sarap ng hangin, oh. Sarap ng hangin. Ayan, oh. Ayan. So, ito yung ating ginagawa kapag free time or break time natin, no? Dinadalaw natin tong halaman natin para ma-check kung okay pa yung mga tubo. Ito, marami na rin to citronella, mapapansin nyo. Oh. Ang dami itong citronella, sarap sa sabaw ng isda ito. Yan. Manok. No, yung tinulang isda na tinatawag nila. Kaya madami siya ngayon, kaya hindi pa natin nakukuhanan lahat. So, ano pa nga ba ang isi-share ko sa inyo? Ayan. So, yun lamang po yung may isi-share ko sa inyo sa araw na ito. At kanina, nag-graft din ako ng kakao. So, nag-budding na rin ako ng kalamansi, no? Yun yung mga pinapractice natin, yung sa budding naman ng kalamansi. Kaya nga po, panoorin yung ibang video ko. Meron akong video kung paano magpatubo ng, ano man ba yung orange, yung malalaki na orange ngayon, yung galing China. Napakahirap po patubuin po yun. Yung meron tayong ginawa na pagpapatubo at nandun po yung procedure, no, paano po natin patubuin. Although nag-sprout, tinanim ko na siya dito sa seedling bank. So hindi ko na hinayaan lumaki pa. So yun yung mga process na ginagawa natin na sinishare ko dito sa aking vlog. So baybayan po. Although hindi expert to, you are not, I'm not an expert, no? Agricultural expert or yung mga sistema, no, na para magkaroon lang po tayo ng pagkain. So hindi siya medyo scientific yung ginagawa natin, but kung ano yung maganda na pwede nating i-share dito sa ating vlog, no, para ma-inspire, no, para makapag-inspire tayo ng mga kapwa nating Pilipino na ito nga, tingnan nyo. Ibig sabihin, meron po tayong pagkain, no? Hindi lang po sa lupa, Or hindi lang doon sa malawak na bukirin pwede tayong magtanim. Dito sa tuktok ng building pwede rin po tayong magtanim. Kagaya po itong ginagawa ko po dito na urban gardening. So halo-halo, dito na rin po ako nagpa-practice. So from Bureau of Plant Industry, kung ano po yung naaral ko doon, nag-training ako doon, pinapractice ko po dito little by little. Kasi hindi naman po pwedeng maglagay ng marami dito. Kasi nga po, tinitingnan din natin yung mga area na pwedeng makasagabal doon sa mga equipments dito sa tuktok ng building. So, salamat naman at may suporta naman po yung mga namamahala dito sa building at meron po tayong green dito sa tuktok, ano? Green or I mean may urban tayo, urban garden sa tuktok ng building. Yung iba kasi yung blueberry ba tawag niyan? Ay hindi natin ganong pinapalaki. Unproductive, no? So, ang major o pinaka ano lang natin dito is yung spinach, no? Tatlong variety yung spinach natin. Yung malunggay. So marami tayong puno ng malunggay. Kalamansi yung mga citrus family kasi gusto natin pong magmarkot. Pwede tayong magbudding. Kaya nagpapatubo ako ng mga seedling, no? From doon sa mga citrus, pinapatubo ko. I-try ko po siyang dugtungan ng kalamansi. And meron din tayong mangga. Yung mangga nga, hindi pa ho tayo nakahanap ng ano eh, ng yung pandugtog na sayon, yung mga galing ng Guimaras o galing ng Nueva Ecija, yung sikat na mangga sa Nueva Ecija, sa Guimba. And ano pa yung mga pinopropagate ngayon? Luya, no? Yung luya, yung Hawaiian luya. So, may mga na-share na ako dati kung paano ako magpatubo ng luya, no? Para mabilis tayo makapag-ani ng luya. So, kung mapapansin nyo, may mga luya dito sa puno ng mga ano yan, ng malunggay. So, ganun ginagawa natin. Ini-incorporate ko yung mga puno ng luya doon sa puno ng malunggay. Kasi kulang po nga tayo ng taniman. And yun nga, meron tayong palang alugbati, then kamote. So, alugbati kasi, yun nga, sana magtuloy-tuloy itong mga bagong tanim natin na alugbati kasi sa totoo lang masarap din ang alugbati kahit sa isda. And yung ayan, paborito, beans. Meron din pala tayong, sorry, meron pala tayong ding ano doon, na insulin plant. Meron tayong sangig, yung tinatawag nilang sangig. Meron din tayong yung mapait. Ito.
Yung mapait. Yan. Ito, serpentina. And yun, saluyot pala, meron tayong saluyot, no? Yun, pinopropagate ko yung saluyot. Nagpapabunga ako para meron akong itatanim ulit kapag meron namang taniman, no, na saluyot. Kasi yun doon, hindi na tayo nagtanim ng pechay, pakchoy. So, saluyot naman ang nilagay natin sa mga buto ng spinach. Yung strawberry is, andun, medyo failed tayo sa strawberry. Ayan, so ito lang po yung ating ginagawa, no? Para magkaroon lang po tayo ng pagkain. So, green leafy vegetables lang muna natin yung pinopropagate natin dito sa tuktok ng building. And talong, meron tayong sili, yung siling haba, I mean yung hindi maanghang. Although, nung mga nakaraan, nung mga future ko, ang daming bunga. Ngayon, itong mga huli, dahil nga doon sa insekto, so humina yung bunga nila. Pero meron pa tayo dito. Ayan, sili. Oh. Yung mapapansin nyo, sili. Ayan. So, meron tayong bibinhin. Ayan. So, although may binhi na tayo. Kasi yun ang gusto nating i-propagate, yung siling green na hindi maanghang. Kasi pwede nating gawing ulam yun eh. Pakbet lang tawag namin. And ito nga. So, gumanda na yung mga kalamansi natin. So, apat ang puno natin ngayon, no? Na kalamansi, na puro marketed po yan. So, yung lemon, wala pa. Hindi pa namumunga kasi yung lemon. Kailangan, ano pang intervention na gagawin ko dito sa lemon. Ito, may ipil-ipil. Alam nyo yung ipil-ipil na yan, ay ginagawa ko yung pangkain doon. Pangpapakain ko, ipapakain ko sa, ano, sa African Night Crawler kapag ito ay nabulok. Kaya tinatanggal ko yung mga dahon. So, ayun. Ito yung mga kaganapan dito sa ating urban garden. Ayun, marami na yung malunggay. So, umpisa na yan. Puputulin natin yun pag masyado na mataas. Pag lumaki na yung mga dahon, puputulin ko na yun. Ititrim ko yan, ipuprune ko para umusbong sila ulit, no? Para mas mababa. Kasi mahirap masyado na mataas yung mga sanga. Eh, tingnan yun, taas na. Oh. Ilang feet yan? 16? I mean, 18 feet na ang taas. So, hindi na natin kayang abutin yan. So, kailangan natin putulin. Okay, hanggang dito na lamang po yung ating munting video ngayon sa araw na maliwalas. At yun nga, tuloy-tuloy lang ang buhay, ano man ang hirap.
Huwag lang mawala ng pag-asa. Kung pagkain lang ang hinahanap, meron po tayong gagawin. Mag-urban garden po tayo para meron po tayong mauulam, may lalatag sa ating hapagkainan. Huwag po patamad-tamad. Ang mahalaga ay magtanim ng magtanim. Kaya nga ang sabi ni Kuya G, tanim lang ng tanim para may aabangang aanihin. Babu.